Nakulbaan.
Kulba.
<laughs> Kahit ako, nasa starstruck ako.
<laughs>
First time ko siyang nakita.
Yes, the greatest president ng Philippines.
Correct. The best president of the Philippines.
Yan.
Yes.
At syempre ako ngayon, continue muna tayo dahil mamimigay muna tayo ng twelve lucky winners ng microwave oven.
Microwave oven.
Microwave oven natin sa atin, of course. Thank you so much, Mayor Baste Duterte.
Duterte.
We have four winners of Top Mama Brand. At syempre, eto na ang ating Top Mama Brand.
Gabi kaninyong tanan, mga kapitan, mga halandong kapitan. Ah, murag sakit pod sa akong buot nga pag-atubang ninyo nga dili na tong trabaho sa gobyerno. Karon uh, murag mag-uban tag-usab trabaho sa gobyerno. Karon uh, murag mag-uban tag-usab. Usa pa kani kadako nga Davao. Davao is ang kapital, Davao City. Pagkamatay niya, gitunga-tunga na na Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Orient, tana pipila na ka probinsya ug mga munay nahitabo, pipila ka syudad. Munay uh, history sa Davao sa politikanhong istorya. Unya, ang nasunod nga politiko nga nailis, dugay po to akong papa, sapat mga three terms, all in all, four years, four years na to. Ako'y niilis. Sa dugay panahon, ako'y nahimong mayor. Unya, uh, dugay po kong naggunit sa uh, posisyon pagka-mayor. Ya, akong anak, unya karon si Baste. Ug naa man lang mo'y uh, na, ug wa man lang dahil mo'y makit ang sayop o ngilad sa among pamatasang politikanhon, uh, mohangyo na lang ko ninyo nga ayaw na nag-ilis de. Pagkaingon ba, why fix it? Nganong imo mang ayuhon, wa maguba?
Karon, may ngumpot na na, tagaan ninyong panahon nga ubaw. Ang problema, ang pagdala sa syudad. Kamong taga Davao, niadto siguro batan-on pa mo, nakita man ninyo giunsa na mo amamo ang syudad. Tan-awa karon. Di na gani ta halos makalihok. Na overtaken ta sa development ang atong infrastructures wa makagukod. Because di, di, wa nato ma wan nga mukalit ng ang Davao kabutong. Ako mananhi ko nga re ug wala ko'y pulis nga hag kanang haggard, di ko makaabot ka. Lisod na kaayo kay ang mga tao buot pasabot og daghang sakyanan, mura indication og daghang sakyanan, daghang nakapalit na og sa may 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 kwarta na. So, ang Davao, si Lambo, building ito, building ari. Pero katita ng translated, ang makinabang ani inyong mga anak na ilang oportunidad sa ilang pagtrabaho, eskwela, di na sila matog mga Manila, ang ana. Naana na yung mga trabaho tanan by that time. Kay buto na eh. Ekonomiya, ekonomiya na na. Istoryahan. So, ato na lang ning uh, we maintain the situation, gwapo man, kita man no, uh, mumitan ako, uh, if it ain't broken, why fix it? Wa man pod maguba ang among pagdala nga rin sa inyo, ang among pagdala sa paggobyerno, nganong inyo mong putlon? So, muna ako ang hangyo. Karon, og kami ang pamilyang Duterte nangawat, nangurakot tanan, kita man mo. Antod karon ang akong bay, sukad ni adtong pagka vice mayor, gikan sa Taal nga atong gibaha na ang akong balay karon sa Doña Luisa. Nigawas ni, nigawas ko pagka presidente, nisod ko balik pagka magyapon ang sitwasyon. Di na lang ko maingon, pero ang among pagda sa syudad kinasingkasing ug tinarong. Wa may mangurakot, wa may mangawat, wa may nakita, wa may mga transaksyon nga gisudlan. Ang amo, trabaho lang yun. Serbisyong Duterte. So, Muna karon, uh, mudagan ko, ako man gud tiguang na. Di man gyud ingon tiguang, di mo makatindog nga rin nga og. Pero basin ba, managisiguro na lang nako, mudagan ko, pag sa tinuod lang, wa na maguguhi trabaho pugod. Tinuod lang. Unya, gingnan ta mo, wa man may negosyo. Pangita mo negosyo nga ris Davao nga Duterte pasig sari-sari store. So ako, ako na ako yung sweldo. Dahil sweldo, retirement. Pero medyo kulang, wa tayo pang extra-extra riya, pang, mga na. Uh, ang, ang retirement, tuwa sa asawa, pero paita. Unya, tagaan ka lang pod sa, eh, siyempre, siya may padag pamalengke, may bata. Naman na sila igsuon sa kaduwang asawa nako. Uh, wala naman tayo mahimo diya. So, eh, ako na lang paspason pag-istorya, murag ni hatang ko og signal sa inyo karon nga mudagan ko pagka mayor. Unya, uh, uh, kung para sigurado gyud nga Duterte lang gyapon mabili magtigok ko, ako ginas baste diya ka lang sa likod, sawa lang kay matumban ako, ikaw lang gihapon, total mayor na kabadaan. So, mo na lang na may akong proposal ninyo, mayor ko, ang akong anak, uh, vice mayor, ang mudagan pagka congressman sa third district si Umar, akong apo na ni. Ah, second, second district. O sa first district si Kuan Malangyapon. Pulong. Wala nga rin ang boto. Tatais Pulong. Tuwa siguro siyang tuwa pa sa tuwa pa sa gawas. Mo lagi Chris, tibuok Christmas da ang iyang pamilya. Ah, okay. Ah, sa budget lang magdagla yung pamilya na kay dili dili ko na panahon na yun nata tama na na. Uh, ay ayaw na ko kamo ba kamong mga kamo mga barangay captain bawo man ko na mga barangay captain nga tagdugay pamilya. Ayaw na na. Kuan kuan lang. Ah, uh, Ayaw na rin. Gasto kayo, budong mo diya. Nang ako usa ka anak si Rigo, mudagan pod pagkakonsehal. Mo naman na, uh, mo gyapon. Ako, stricto ko, basta pang gobyerno, basta ang inyong pag-istorya ta, there will never be a time mag-istorya ta sa City Hall, sa akong balay o sa gawas, ang mag-istorya ta og mali. Kana di gyud na mahitabo. Kan kinabuhi tama o mali. Diri lang tas tama. Diri lang tas tama. Kay ana ang kinabuhi. So ako, Mayor, mo gyapon, stricto gyud ko sa tanan, labi na sa disiplina. Pero pa yung sa kaayuhan sa lungsod, wala ko'y problema. Kung kaayuhan sa atong isig katao, wa ko'y problema. Ana gina. Mo gyapon, kung akong batasan na pag-abot pagka-presidente og niadto pa, mao na na. Pero ato pang maningkamot ta sa akong three years, di, murag di man mada. Pero og ma sunod-sunod ni nga ma-mayor niya ako niya, mosunod mayor gyapon kinsa sa mga Duterte. Atong mangita na tag paagi kung saon nato pag buslot og mga dalan. Kuan lisod na kayo og kita kaning pasulod diri sa gikan sa sa, sa, sa Panacan pa lang purbidang paita na mupod nga rin. So muna na solusyon na pasig muna na atong trabaho, wa na lain. Muna atong paningkamutan. Ang atong sao na to paglihok nga ris Davao. Total ang kwarta sige nagsulod eh. Building, trabaho na na sa atong mga anak. Ato na nang paningwaon. So, wala na kay kasulti siguro ninyo. Kung dawaton ba ninyo ang akong pagkatao, pagkapolitiko, hangyo ko ninyo, nga mudagan ko, tabangan ko ninyo.
Pero para pag yun masiguro ang akong anak, uh, himuan na niyong vice mayor aron komportable ko. Komportable ko ba? Simba ko, mabangungot ko, ana, magbong eroplano. Ang makbong, man gyud na, basta ingon na inyong tinumbagan. Ay, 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 sige, sige, sige. Sige na lang. Pero, kaya ba ito ang akong kuwan? Di na ako magdugay kay naapog ko'y mga kaistorya. Di ko makaklaro karon ninyong istorya, pero dili gwapo ang panahon. Basig mo mo kalit lang na yung baliktad. Pero kitang sa ubos, wala kay labot. Pero ngayon magkikistorya na ako, uh, sa ako mga presidente ko ko. So, muna ko ninyo kay gusto, gusto ko ba sila sa makikistorya sa mayor. Amot lang og makakuan, makalugar ba sa kulong kay kasi basta gusto po sila magkikistorya. Kung ano man sila sa istorya ang Inday. Uh, pero di gani ni mag na Malacanang kita ani tanan magtrabaho. Ano yun? Ah, uh, dali, dali ra. Dali ra siya. Hindi, hindi, hindi. Pero pangita mo diya sa Akasya, pangita mo siyabo, hinahinay mo hit-hit. Unahon ka mo pagpatay. Na ako ibilin na eh, naanagi kuanan nila. Muna akong gamay lang god kay wala na ko'y trabaho eh. Pila gud ka tuig na. Kana apil na sa akong actually apil na sa akong retirement kuan. Ako lang gikuhaan kay para kani pang shabu lang ni. Dili ni. Dili magdugay kay tuon ako tong kaistorya. Dili ni dili kay ingon mas importante sila kaysa inyo. Ug laing panahon mas importante mo. Dili sila. Pero sa ang sitwasyon karon mas importante sila nga maistorya namo.
Nakasabot na mo unsa na. But, but kamo nahibaw na mo nga ana na ang sitwasyon. So, di na ko magdugay, mauna ko bilin. Ayo naghit-hit ha. Kay kanang di mabuang. <laughs> Sige, daghang salamat ug maayong gabii kaninyo.